Hello mga sir, good morning sa inyo, good day sa inyo, good afternoon, saka magandang gabi, depende kung nasan ka mang lugar sa mundo ngayon. In today's vlog, samahan nyo ako, pupunta ako sa isang client ko sa malapit lang naman dito sa bahay. At may titignan lang akong solar installation doon dahil nagkaroon ng brownout ng mga nakaraang araw. Pasensya na kayo kung maingay dahil nagpapagawa ako ng bahay mga sir. So ayun o. Nagpadagdag ako ng bubong doon eh para malagyan ulit ng solar panels yung bahay natin. Pagawa ko ng garahe, nagpa-tiles. Ayan. Ito si Eyot, ito si Uten, saka ito wala pa tayong pangalan dito, si Boy Pickup. So samahan niyo ako today mga sir at explain ko sa inyo yung isa sa mga top of the line system ng solar setup. Let's go, tara! Dito lang banda yon, malapit lang sa bahay. Mga five minutes away. Pangalan ng subdivision nila ano eh, Pleasant. So shoutout sa mga subscribers ko na taga Pleasant Hills Subdivision ng San Jose. Liliko na tayo dito sa may Toyota. Dito sa loob ng Pleasant, meron akong nakitang magandang ano rito eh. Simbahan. Tignan nyo mamaya ah. Thumbs up kayo or comment down below kayo kung nagandahan din kayo. I was not expecting na merong ganun kagandang simbahan sa looban eh. Tapos kaliwa dito. Ayun, ayun yung simbahan sa bandang dulo.
Yan oh. Ganda, di ba? <laughs> I was not expecting na merong Instagrammable simbahan sa looban ng Pleasant nung nagkabit ako ng solar dito. Lapit na yung bahay ng kliyente. Ah, hindi ko na i-video kasi baka malaman nyo yung bahay niya. <laughs> So, balikan ko kayo mamaya pag nandun na tayo. Tara. So, ito mga sir, nandito na tayo sa bahay ng kliyente ko. Pakita ko lang sa inyo, explain ko sa inyo yung mga nakakabit dito ha. So, ito yung normal na kinakabit natin. Kung follower kayo ng vlog ko, uh, panoorin lang yung mga previous vlogs. Ito yung tinatawag na on-grid inverter. So, ito yung nagpapatipid ng kuryente ng bahay. Pag may araw, hanggat may araw, okay, siya yung nagpo-produce ng kuryente para sa bahay. Eh, medyo maulan ngayon mga sir. Ngayon, ito yung di-discuss ko sa inyo yung bago. Ito yung tinatawag na hybrid inverter. So, mapapansin nyo sa baba, ayan, may battery siya. <clears throat> Ang purpose ng battery is kapag gabi or kumulimlim, yung battery yung magdidiskarga papunta sa bahay. So kapag tumaas yung load consumption niya, yung appliances niya, tumaas yan, sabihin natin nag one point something, nag-on ng aircon, nag-on ng microwave oven, kahit na umuulan, yung battery yung magsusupply papunta sa bahay. So ang ibig sabihin nun mga sir is kahit na makulimlim, kahit na gabi, itong mga battery na to, pinapatipid niya yung bahay. So para ka pa rin may solar pero nakatago dito. Yun. So hindi lang siya pang brownout. Kahit na ano lang, kahit na mga common days lang na makulimlim, gabi hanggang madaling araw, ito yung nagpapatakbo ng bahay nyo. So ang tawag dito hybrid system. So ito yung top of the line na setup mga sir. Very smart to eh, very smart. The moment na nawala ng araw at naubusan ng baterya, that's the only time na iikot yung kontador mo sa Meralco. So yun yung kagandahan ng ganito, hybrid system plus on-grid system. And this one cost almost half a million pesos mga sir. Isa pang kagandahan nito, bukod dun sa nakakatipid ka sa kuryente, sakaling nagkaroon ng bagyo, brownouts, blackouts, yung battery, uh, binibigyan ka niya ng kuryente pag brownout. So double yung purpose niya, no? Makatipid sa kuryente, at pangalawa, kapag brownout, meron kang backup power para sa bahay mo. Pero limited lang ha, hindi ka naman makakapagpaandar ng ano, sobrang lalaking appliances kapag brownout. Actually, kaya magpaandar ng aircon. Pero I don't advise kasi syempre brownout na nga, mag-aircon ka pa. So I'm just suggesting T V, radyo, wifi, electric fan, yung mga common lang na emergency devices, yun yung maganda dito. Yun yung wala sa on-grid, wala siyang ganito. Yung hybrid, meron siyang capability ng on-grid saka off-grid. So kaya siya tinawag na hybrid. Very nice, di ba?
May papakita rin ako sa inyo dito sa Metro, sa Meralco meter nila. So ang currently na naka-on sa bahay nila is dalawang aircon. So makikita nyo rito na kahit naka-on yung dalawang aircon, onti lang yung kinukuha nila kay Meralco. Partida umuulan pa. Ha? So makikita nyo dyan mga sir, ayan o, point two. point two. So that's equivalent to two hundred watts. Ayan o, point one eight, point one nine. So equivalent yan sa one hundred ninety watts. Okay, ano ibig sabihin, Ser Mel, ng one hundred ninety watts? Ang ibig sabihin lang yan, para ka lang nagpapatakbo ng tatlong stand fan. Kasi ang isang stand fan nasa sixty watts yan eh. So tatlong sabay-sabay na stand fan. Pero ang umaandar sa loob ng bahay nila, dalawang aircon, di ba? Galing, di ba? Ito mga sir, makikita nyo, medyo umaraw na. Tingnan natin yung reading dun sa metro, kung ilan na. Ah, alas three thirty na ng hapon. So yan, makikita nyo, that's ito, ito, ito ang lower left, no? zero point zero zero. So wala siyang kinukuhang kuryente kay Meralco. Thank you, Papa Jesus sa araw. <laughs> Very nice. Uwi na tayo! Uwi na! Madalas kasi mga sir, tinatawagan talaga ako ng mga kliyente ko. Lalo na kapag nag-brown out. So, so far wala naman naging problema. Saka natakot sila kasi baka yung solar panel daw nila ay yumugyog dahil nga dun sa nakaraang super typhoon. Yung ano naman, yung roof railings na kinakabit ko, ano siya, hanggang two hundred kilometers per hour na wind, mga signal number three to four, kayang-kaya niya yon. Yung setup nila ma'am na yon, di ba sabi ko nga sa inyo, top of the line siya. Yun din ang pinakamahal na, isa yun sa pinakamahal na setup. Kasi yung battery, mahal ang isang piraso ng battery, nasa seven thousand pesos isa. Eh, ilan yung battery kanina? Walo yun. So, seven, fourteen, twenty-one, twenty-eight. Nasa fifty-six thousand pesos battery pa lang. Sobrang mahal. And, and madalas kapag naalagaan ng mabuti, inaabot siya ng mga three to four years before mo siya kailangan palitan. Pero pag hindi naalagaan ng kliyente, hindi mo naturuan kung paano gamitin ng maayos, eh baka wala pang one year, sira na agad yung baterya. Imagine niyo yun, imbes na nakatipid kayo sa pagpapakabit ng solar, eh mas napagastos lang kayo.
Kaya yung pag, pagkakabit ng solar, huwag kayong humanap ng mga budget meal na installation. Napamura nga kayo, mapapamura naman kayo. Diba? Boot! Ganda ba? Pag <laughs> Ganun na naman babayaran ko! Ako naman, hindi ko naman ginawa tong vlog na to para i-market sa inyo yung trabaho ko. It's more of an informative, uh, educational content na, ay, meron palang ganung klase ng setup ng solar. No? Lakas ng kulog na yun ah. Hindi yung puro lang tayo motovlog. Eh, yan naman talaga ang personal na buhay ko. Bukod sa pag motovlog, yan talaga ang bread and butter ni Ser Mel. Diyan ako kumukuha ng pambili ng pagkain araw-araw. Diyan ako kumukuha ng mga pang-upgrades ko, pampagawa ng bahay. Nakita nyo yung ginagawang bahay kanina. Diyan nanggagaling yung most of my money. So, paano mga sir? Dito na lang muna. Kita-kita ulit tayo next vlog. Basang-basa ako ng ulan kanina. At kapos kasi yung payong na binigay sa akin mga sir. Ayun! See you! Yes sir. Bye-bye!